Magandang araw mga katubal. Ako'y nandini sa kuwan sa Castroville. Pero dinayo pa namin aring Habis Al Sechan Bakery. Yan, nandini ako. Ari along the way pag ikay papunta ng Castroville, oh. Yan, malaki naman yung bakery. Parang ari sikat yata, ari kilala. Ayan oh, yan ang yung bakery oh. Din sa number 207 US 90 Highway sa Castroville. So ito yung kanilang yung area, malaki ito yung parking lot nila oh. Yan. Tignan niyo. Yan. Kaya tayo papasok sa loob. Tingnan natin kung ano itsura. Papasok tayo dito sa loob. Yan. Kung madaming nabili. Dito yata yung simula yung pila. Ayan oh, mga tinapay. Madaming tinapay, assorted sila. May mga donut, oh, ayan oh. Oh, may mga drinks. Ang ganda yung setup din sa store. Oh, pinipilahan niya, ang daming nabili. No? Mga donut. Yan oh. Oh. May mga oh, na-accept yata sila dito ng order. Oh. Yung mga tinda nila oh, yung mga design. Ayan pa, oh. Oh. Mukhang masarap. Titikman namin ito kung anong lasa. Aha. Oh, madaming donut. Ayan pa, oh. Tingnan natin dito ang mga loaf bread. Ayan. Kung ikay nainip, ikay umupo din eh. Oh, mga cake. Ayan, mga egg pie, mga pecan pie. Oh, malalaking klase ng tinapay. So, ito yung tindahan ng tinapay sa may Castroville. Ayan. So, ito yung kanilang store. Ayan, makikita natin. Yan.
What do you want?
So, pare mga katubal, puputulin ko ng aking video at kami bibili muna ng tinapay. Okay? Ari-ari pala yung binili mo. Ano yung binili mong yan?
Muffins.
Ah.
And cookie.
Ang dami naman. Anong cookie yun? Pati nga. May tsura. Oh, may design eh.
It's big and it's cute. <laughs>
Ano pa yung isa?
It's a ghost.
Oh, bakit walang kulay?
It's white.
Ah, ayun. Ay siya, sige na mga katubal, puputulin ko na yung video. Okay?